Dalawang babae ang arestado sa pagkakasangkot sa illegal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa mga operatiba ng Regional Drug Enforcement Unit ten sa Kalaanan, Barangay Canitoan, Cagayan de Oro City nito lamang Hulyo tres, dos mil twenty-four. Kinilala ang mga sospek na isang twenty-eight anyos kasalukuyang nasa ilalim sa probation program dahil sa pagkakasangkot nito noong dos mil eighteen sa illegal na droga. At isa pang twenty-four anyos, babae rin, habang ang pangunahing sospek na lalaki na si alias Dennis ay nakatakas nang makatunog na pulis ang kanyang katransaksyon.
Nang positive na tinadakpan nga duha ka babae. Pero atong target, ma'am, nga si alias Dennis o Dennis ang ngalan. Mm. <clears throat> Nakasibat, ma'am, kay gabantay sa nga pulis dai iyang katransak. Mm. Mao to nakasibat sa likod, gilakag sa among mga kauban, pero wala na namo ma-apsi, ma'am.
Ayon sa mga otoridad sa nasabing barangay ay ang kanilang area of drug distribution sa mga kalapit na mga barangay. Sa naturang operasyon ay nakumpiska ang anim na pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat na ten gramos na may standard drug price na umabot sa sixty-eight thousand pesos, dalawang sling bags, isang Android phone at one hundred peso bill na ginagamit bilang buy-bust money.
Ang iya kunong ang item nga gikan kuno gyapon sa taas. Mm-hmm. Then kata si Dennis mo isuguon sa pagkuha sa item, then ihatod dayon sa ilaha diri. Mm. Pag-abot diri sa ilahang balay, mm. uh, si, nag tinabangay din sila sa pagpamaligya og kuan. Uh, sa total tanan, ma'am, sa atong napalit og na-recover na to sa ilahang posisyon, mm. more or less ten grams, ma'am. Mm. Uh, kuan ang kantidad ani total, ma'am, nasa sixty-eight thousand, ma'am, ang total tanan.
Naharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita, Pulis.